Pupunta kami mga ating kina Nanay Suping kasi doon kami manananghalian, sabi ni Nanay Suping. Eto na, naglalakad na po kami. Ito si ate. <laughs> Kainitan. Ganito ang maganda talaga mga ating dito sa probinsya kasi kahit mainit ang panahon, marami namang mga puno. Ayan o. Yan. Hindi katulad sa Maynila mga ating na bihira na yung puno. Tapos pag sobrang init pa, wala ka nang masisilungan. Diba? Puro puno pa yan dito mga ating. Ayan, nakapayong yung mga person. Si ate. <laughs> Nagpayong kasi mainit. So ito na yung pababa doon kina nanay. O diba mas maraming puno dito sa kanila. Ayun si Nida. <laughs> Si Nida yun, no? <laughs> Ang daming puno. Eh, ayan si Nida. Si Nida. Nanay. Halika dito. Asan si ate? Hi! <laughs> Asan ang daan? Dito? Nay! Ito. Nandito kay nanay. Ha? Naliligo ka?
Oo, kumain na ba kayo? Hindi.
Ako hindi pa. Kasi dito ako kakain.
Ayan.
Ano ulam mo?
Ay, karne.
Anong karne?
Eh, yung baboy. Gusto mo?
Ah.
Andyan. Pinapapak ko.
Dinuguan? Wow! Ikaw nagluto?
Yan. Oo, masarap yan.
Wow, sana all. Kuma ah.
Oo, ayan, hinihintay kayo eh. Hindi naman kayo.
Eh, kasi naglaba pa ako.
Hmm, kumain ka na.
Ayun si Nanay Suping.
Ito, sino?
<laughs> Hindi.
Telemor.
Kain tayo mga ating.
Kakain.
Dito ako nakikain kay nanay.
Oo, kayo eh. Wala na, wala akong mahintay.
Dinuguan ulam oh ni nanay. Tsaka,
Eh, lagay ko nga dyan. Yung, ayan, oo, yung merienda nyo mamaya.
mmm, sarap, nay.
Hindi ako kumakain.
Ang sarap ng dinuguan nila. Mm.
Oo.
Mm.
Kain na doon.
May buko pa si nanay. Ano nila?
Nice kita.
Sarap. Ang sarap ng baboy.
Ay, favorite ni Papa ah.
Mainit mga ating.
Tingnan nga natin yung bahay ni nanay.
Ang sarap nito oh.
Mini house ni nanay.
Nida. Kain muna kayo mga ating.
Uy, meron siyang ano no? Ay, siguro yung sinasabi niya, yung buko pie.
Buko pa eh.
Ah.
Mahiwaga.
Saan banda yun, Nida?
Doon po sa may bayan, malapit sa may police station.
So, ayan mga ate, ngayon lang ako umuwi mga ate mula kanina nung pumunta kami kay nanay. Nakatulog pala ako. Nagising ako, naramdaman ko ang init, sobra. Kaya ito, umuwi na ako papunta dito sa bahay ni na Tatay Manuel. So, ayan mga ating, nakita nyo yan, yung sobrang init na yan. Yan. Ito na sana yung daan. Ito na yung daan dito. Kaso lang nakalak. Kaya iikot ako mga ating doon sa kabila. Doon sa kabila. So, ayan ang mga ating, nandito na ako sa bahay ni tatay. Ang init, grabe. Tapos pagdating ko si Malos lang dito, wala si daddy. Wala si ate. Baka hinatid sa bayan.